Pakinggan natin ang sinasabi ng alagad ng Diyos tungkol sa salita ng Diyos. Paalala, tapusin muna ang full video bago ka mag-comment at kung magustuhan mo ang video, paki-subscribe, follow at like at share po.
Alam po ninyo, hangad ng Diyos na bawat isa sa atin na tagasunod ni Kristo ay maging mabunga. Naniniwala ka ba doon? That God wants you to be fruitful. Kaya sabi ng Panginoon, "You did not choose me, I chose you." Ako ang namili sa'yo para ikaw ay magbunga at ang iyong bunga ay manatili. Yun ang hangad ng Diyos. At alam nyo ba na ang gusto ng Diyos, tayo po'y maging overcomer. Kung narinig nyo kanina, yung sinasabi po ni Alvin, sabi niya, may mga kabataang gusto na magpakamatay o magpakatiwakal dahil parang wala silang naintindihan paano napapagtagumpayan ng buhay. Napakaraming tao ang daling sumuko sa buhay ngayon. Katulad ng katabi ninyo, sumuko na, natulog na. Pero, hindi, hindi. Ang